49 39, 39 Kada Yawan sa Davao Kadayawan! Kada Ang Kagan Drive usa sa 11 ka mga tribo nga makita sa Davao City Arun nga atong mas mailhan ang ilang tradisyon, kultura, gigikanan ug uban pa. Uban sa akong Kadayawan sa Davao special report bahin sa tribong Kagan. tung na hinabi ang deputy mayor sa tribung Kagan nga si Michael Muhammad ug una niya gisaysay mao ang short history o pagila-ila sa Kagan tribe A'udhu oh, billahi minashaitanir rajim. Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ang tribu kagan okay. mao na siya ang uh, ginatawag na uh, Davao Moros or uh, some say is Abawen or Davao, uh, Davao not. Uh, kami ang ingon uh, native diri sa Davao region particularly diri sa Davao City ug uh, kami ang uh, Moro native diri sa City. Kaduhal, sir uh, unsa ang kultura o tradisyon sa sagad panghinabuy uh, sagad panghinabuyan pud sa atong mga kaigsoon ang kagad Ang tribong kagad na ilahan na sila sa ilang panginabuhi pinaagi sa pag-agrikultura. Isa na og uh, na ang uh, ilahang dakong uh, uh tungod pud sa yutang kabilin nagihatag sila sa mga so naa pa nagpabilin pagihapon ang mga yuta mao to ang ginakultivate palit hantod sa karun. oo oh. tulo uh, sir um unsang iladong pagkaon sa Kagan nga uh, inyong ipa garbo, ilabi na karung kadayawan ah uh, ang unang sikat nga pagkaon diri sa bua atong ang nga uh, uh, tininuwan na baka either baka or manok ang tininuwan mao na siya ang grated coconut nga infused of mga different spices na kung murag after maluto ang manok mo ginabutang sa maong karne uh, o manok so mo ang sikat nga mga pagkaon nga special gina serve lang siya during special occasions like kadayawan or kanduri or kaning ginatawag na tong kasal sa, oo okay. paun sa nato sir ba hulagway ang kinaya sa Kagan tribe ang Kagan tribe sir is mauna siya ang pinakadisiplinado nga uh, low abiding citizen diri sa Davao City uh, ang isa pod nga nailhan sa isa ka Kagan tribe is uh, open minded siya ingon pa nga uh, dali siya ma masagol masinglain nga mga tribo kay eh, tumod sa ka open minded niya og uh, ang og isa pod ang kaniyang pagka hospitality murag common na na common na nga batasan nato pero ang sa tribe ang mes, medyo taas-taas uh, yun ang pag-ibig-abi nila labi na sa mga bisita na ito uh, kahit di sa gawas kung di na particular din sa Davao City. Okay. Samtang nagpabilin ang hagit sa ilang tribo, mao ang ilang identity sa uban. Apan mapasalamaton ang Deputy Mayor Gumikan, nahatagan sila o uh, higayon nga mapaila pa ang Kagan Tribe ngadto sa Dabawinyos. Indigenous people ...og ang mga kaubanang moros. Uh, tinuod sir no nga naatay mga challenges uh, na sa labi na sa ato kultura na motoy ginapan ng kamutan nato na nagpasalamat na, ta na sa Davao City kay ang Davao City naghatag og platform wherein uh, ilang uh, atuang, uh, preserve, ma taning, uh, ang ma preserve may educate og kaning ang ato ang mga tribo mao yeah. ang gina Advokasiya sa mga opisina. Kinahanglan yun ang ato ang mga kabatanunan na makatpon yun nila kung ilang kagikan kay maumang yun ang identity na una. And then ang dakong hagit siya kay tungod ang kabalo na ka sa globalization karon murag uh, yes. very usog kaayo ang influensya niya mao ang mga kabatanunan karon ginapinang ginapaningkamutan namo uh, magtutok yun sa tuang kultura. Dugang sa Deputy Mayor Michael Muhammad, maski palig panila karon ang edukasyon sa pagtuon sa ilang kultura ug tradisyon aron usab mapasa pa sa sunod nga henerasyon. Na kami ginatawag na uh, sa amo ang programa ang mo um, na uh, pagtudlo labi na sa mga kurintang o mga tradisyonal na sayaw namo. Uh, gina educate gyud na muna permanently sa mga unan kay sa karon nagalisod na ganit ni mangita og kanimo mga kisa ang manunugtogay kay ang amo ang karon is mga medyo mga tiguwag na. So, mo hmm. pinakadakong hagit. Uh, pirmi mi, instill sa mga kabatanunan na kuan uh, magtuon kita sa tuwang kultura. Yes, okay. Lastly, sir, unsay imong mitsahe sa unsi ka mga tribo nga mga dabawin niyo o sa mga bisita sa kadayawan? Uh, sa tanan mga kaubanan nato din sa Davao City, ang ato mga 11 tribes or ethno, 11 ethno-linguistic uh, sa tanan ang Happy Kadayawan o uh, magpabilin ta ang Davao City is diverse and uh, rich in cultural and tradition so ang Davao City is unique because atong ang mga 11 etnolinguistic is uh, nagkaisa o so, ay para sa kaikaayuhan sa ang syudad sa Davao Lahi-lahi o ginasagubang nga hagit ang matag-tribo sa syudad o ni ini ang Kagan Tribe Apan, Usa lang ang tinguha sa tanan, ang mapadayon ang ilang mga kultura ug tradisyon sa sunod nga henerasyon ug mas mailapa ng nga ilang tribo sa sulod ug gawas sa dakbayan sa Davao. Alan sa DXDC Kadayawan Special Coverage, ako si Raju Mandur Tatak RNN. 39, 39, Kadayawan sa Davao.